Isang tanong, nakarinig ka na ba ng mga bulong na nagsasabing may sibilisasyon sa Butuan na nauna pa sa marami sa ating mga kilalang kwento, isang mundong matagal nang nabura sa pahina ng mga aklat, pero nananatiling buhay sa mga labi ng lupa at kahoy? Kung handa ka, huminga ng malalim. Pakinggan ang ingay ng hangin mula sa Ilog Agusan, at alalahanin, ang tahimik na daloy ng tubig ay minsang naging daan ng kayamanan, kapangyarihan, at lihim. Isipin mo ang isang gabi, manipis ang ulap, nakalutang ang liwanag ng buwan sa ibabaw ng ilog. Sa malayo, may aninong gumagalaw, malalaking bangka na tila mga higanteng ibong kahoy, dahan-dahang pumuputol sa dilim. Ito ang mga balangay. Hindi ito kathang-isip. Sa ilalim ng lupa ng Butuan, natagpuan ang mga balangay, pinagdugtong na tabla, inukit, tinapyas, pinagtibay. Patunay ng husay sa paggawa, ng kumpiyansa sa dagat, at ng lakas ng loob na tumawid sa pagitan ng pampang at pampang, isla at isla, bayan at mundo. Pero bakit natin ito halos nalimutan? Bago ang sagot, bumisita muna tayo sa Museo ng Imahinasyon. Sa loob, may salamin, sa likod nito, ginto, palamuting pinanday na parang itinahi ang araw sa mismong balat ng tao. May keramika mula sa malalayong lugar, may piraso ng kasangkapan na tila nakasalok ng mga lihim ng dagat. Kapag pinagmamasdan mo, mararamdaman mong may kwento itong hindi pa buo, parang pahina ng lumang kasulatan na nabasa ng ulan, natuyo, pero hindi tuluyang nabura. Sa bawat piraso, maririnig ang tanong, sino sila? At bakit sila tila binura ng alaala? May mga pahiwatig mula sa labas ng ating pulo. Sa mga tala ng Dinastiyang Song, may mga kwento ng ugnayan, mga paglalakbay, mga handog, mga pangalan na baka hindi eksaktong Butuan ang baybay ngunit nagpapahiwatig ng daan patungo rito. Parang liwanag sa dulo ng madilim na pasilyo, sapat para makita ang hugis ng pinto, ngunit hindi pa ang kabuuan ng kwarto. Ano ang itsura ng lipunang ito, ang kanilang wika, musika, pagdiriwang? Wala pang lahat ng sagot. Ngunit sa pagitan ng ginto, kahoy, at putik, sumisilip ang banghay ng isang sibilisasyong buhay at gumagalaw. Isipin ang heograpiya, sa bunganga ng Ilog Agusan, nagtatagpo ang tubig mula sa loob ng Mindanao at ang alon mula sa dagat. Dito dumadaloy ang troso, palay, prutas, at yaman ng gubat, dito rin pumapasok ang porselana, tela, at bagay na kumikislap sa ilalim ng sikat ng araw. Natural na pantalan ang lambak, natural na entablado ang ilog. Sa ganitong entablado, ang Butuan ay hindi lang nanood, umarte, nagplano, at lumago. At muli ang tanong, bakit parang nakalimutan? Isang paliwanag, pagdating ng mga kolonyal na kapangyarihan, nagbago ang mapa ng kapangyarihan at kwento. Umikot ang pansin sa mga rutang galyon, sa mga bagong sentro ng kalakalan, sa mga lungsod na tumindig kasama ng bagong orden. Maraming lumang pangalan ang naisantabi, maraming lumang kwento ang nawalay. Isa pang paliwanag, ang ilog mismo, ang ilog na nagbigay buhay, ay maaaring nagbago ng landas.
Sa paglipas ng siglo, bumabaw ang ilang bahagi, nagbaha ang iba, at ang alaalang nakatali sa pampang ay gumalaw kasabay ng agos. At panghuli, may salaysay na paulit-ulit nating narinig na ang lahat ay nagsimula lamang sa pagdating ng mga dayuhan. Isang simpleng salaysay, maginhawa, madaling ituro. Ngunit hindi kumpleto. Kaya ngayon, habang nakatayo tayo sa pagitan ng lumang pampang at bagong daan, makinig tayo sa mismong kahoy ng balangay. Kapag dahan-dahan mong idinampi ang palad sa lumang tabla, may gaspang, may kinis, may hiwa. Sa pagitan ng mga hibla, may init, init ng araw, pawis, at layad. Hindi iyan gawa ng mga taong walang organisasyon o karunungan. Iyan ay bakas ng lipunang may disiplina, may gawi, at may mata na laging nakatanaw sa abot-tanaw. Ngunit ang misteryo ay hindi lamang bakit nakalimutan, kundi ano pa ang hindi natin nakikita. Sa bawat paghuhukay, may tanong na sumusulpot, hanggang saan umabot ang kanilang paglalayag. Ilang pulo ang dinapuan ng kanilang mga kalakal? May mga bagong ideya bang pumasok kapalit ng kanilang ginto at kahoy? Kapag sumilip ka sa mapa ng Asya at minarkahan ang mga rutang posibleng dinaanan mula Agusan patungong dagat ng Pilipinas, patawid sa Borneo, pataas sa mga pampang ng Timog China, makikita mo ang sinulid ng ugnayan. At sa sinulid na yon, may hibla ang Butuan. May ilan pang piraso ng palaisipan, mga pangalan sa lumang tala, mga estetikang pamilyar sa ating gawang kamay, ngunit may impluwensyang banyaga, mga detalye sa palamuti at seramika na nagsasabing may dumaan dito. Hindi kailangan ng malalaking palasyo para patunayan ang kadakilaan, minsan sapat na ang mga kasangkapan, mga bangka, at ang kakayahang magkwento ng sarili sa pamamagitan ng gawa. At dooy umuukit ang Butuan ng puwang sa ating isipan, hindi bilang alamat, kundi bilang kabit-kabit na ebidensya na humihiling ng masinsing pakikinig. Ngunit ang misteryo ay may kasamang babala, ang alaala, kapag hindi inalagaan, kumukupas. Sa bawat kasalukuyang araw na hindi natin isinasalaysay ang Butuan, may pahinang hindi nababasa, may batang hindi naaabot ng kwentong dapat sanay sa kanya unang kumislot. Kaya ngayon, kung ang ilaw ng atin ay cellphone man o lampara, ipatong natin sa mesa ng kasaysayan at hayaang makita ang piraso-piraso, ang balangay na binuo ng walang pako, ang gintong umangkop sa balat ng pagdiriwang, ang ilog na humahabi ng kalakalan. Kapag pinagsama mo ang mga ito, makikita mo ang hugis ng isang sibilisasyon, hindi perpekto, hindi kumpleto, ngunit malinaw. At dito pumapasok ang isa pang lihim, ang ating pagkakakilanlan. Ilang beses na ba nating inisip na ang mga kwento ng dagat at pakikipagsapalaran ay hindi atin? Ilang beses na ba nating hinayaang ang salaysay ng pinagmulan ay magsimula sa barko ng iba? Ang Butuan ay paalala na matagal na tayong naglalayag, nag-ugnay at lumilikha, na ang ating mga kamay ay marunong tumahi ng tabla sa tabla, at ang ating isip ay marunong magtantya ng hangin at agos.
Kaya kung bakit misteryoso ang Butuan, ito ang dahilan, sapagkat kapag pinuno mo ang mga puwang ng nakaraan, parang biglang nagbabago ang kasalukuyan. Kapag sinabi mong narito sila, matagal na, iba ang tanong na susunod: nasaan tayo ngayon, at ano ang dala natin mula sa kanila? Ang misteryo ay hindi para matakot, kundi para kumiliti, para magtanong, magsaliksik, at magbuo ng sagot na may paggalang sa ebidensya at imahinasyon. Ngayon, ibalik natin ang tanawin sa ilog kung saan tayo nagsimula. Tahimik ang gabi, ang hangin ay may dalang amoy ng kahoy at tubig. Sa imahinasyon, may isa pang balangay na dumarating. Hindi ito mula sa nakaraan, ito'y atin. Tayong mga tagapakinig, tagapagsalita, tagapagkwento. Dadalhin natin ang liwanag, hindi para bulagin ang dilim, kundi para ipakita ang landas sa mga susunod, mga batang magtatanong kung bakit hindi nila nakita ito sa kanilang aklat, mga guro na maglalagay ng bagong pahina sa kanilang leksyon, mga magulang na magkukwento sa hapagkainan na noon, dito sa Butuan, may mga taong gumawa ng mga bangkang tumawid sa mundo. At kung sakaling may magtanong, totoo ba yan o alamat? Ito ang sagot na marahan, ngunit matatag: tingnan mo ang kahoy. Hawakan mo ang ginto. Basahin mo ang tala. Pakinggan mo ang ilog. Dahil ang tunay na lihim ng Butuan ay hindi nakatago sa mitong malabo. Nasa ebidensyang payapa, ngunit matyagang naghihintay na mapansin. Bago tayo maghiwa-hiwalay, isang paanyaya: kung nagbigay sa iyo ng sindak at sigla ang paglalakbay na ito, samahan mo kami sa susunod, sa mga pook kung saan ang kasaysayan ay parang ilog din, may liko, may lalim, at may mga bahaging tila nawawala hanggang sa liwanagin mo ng kwento. Mag-iwan ka ng tanong sa ibaba: alin sa mga piraso ng Butuan ang pinakaumantig sa'yo, ang balangay, ang ginto, o ang mismong katahimikan ng ilog? At kung sakaling mapadpad ka sa hilagang silangan ng Mindanao, tumigil ka sa pampang at pumikit sandali. Baka sa pagitan ng hampas ng alon at huni ng ibon, marinig mo ang lumang himig ng kahoy na sumasayad sa tubig, at sa himig na iyon, ang tinig ng isang sibilisasyong minsan nang nagningning at ngayoy bumabalik sa ating alaala.